Isang magandang magandang umaga ho mga kabalen. Actually, tanghali na pala, ano? Isang magandang tanghali po, 12:06 na ng hapon. At welcome ho dito sa ating programang CLTV36 Newstream. Opo mga kabalen, ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid ho sa inyo ng makatotohanan, makapagkakatiwalaan at may pagkagamitang balita at impormasyon tungkol ho dito sa lalawigan Pampanga at maging sa Central Luzon. At kabilang ho sa mga binabantayan nating balita, ito hong sitwasyon ng trapiko dyan sa may North Luzon Expressway na alam naman ho natin mga kabalen ay nagdulot ng malaking abala ano, sa atin hong mga motorista at mga commuter. Pero ito ho, may magandang development dahil binuksan na ho yung apat na lane. Ano? At huwag na ho nating patagalin ang ating balitaan mga kabalen.
Narito po ang sitwasyon ng daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway sa mga oras na ito, 12:07, araw ho ng Miyerkules, March 26, 2025. Eto ho mga kabalen, silipin muna natin yung sitwasyon sa may Balintawak Toll Plaza. Maluwag ho yung senaryo ano, sa magkabilang linya. At dito naman ho sa may Arbor Link, ganyan din makikita natin. Yun ho nga nasa gitnang box ano, dito ho sa pinakataas ay magkabilang linya, mabilis naman ang daloy ng mga sasakyan. At same scenario din dyan sa may area ng Mapulang Lupa, ito hong pinakakanan ano, sa taas. Sa may area ho ng Valenzuela yan, mabilis ang daloy ng mga sasakyan ano, bagamat may pagdami ho, nakikita naman natin pagkapal ng volume. Mas maluwag ho ngayon ang sitwasyon sa may Meycauayan, magkabilang linya, north and southbound lane. Sa mga oras na ito, tatanggalin ko lamang yung banner natin mga kabalen. Ayan, ayan. Okay. Hindi, out banner. Yan. Okay, sige ho. Maluwag ho yung sitwasyon. At dito sa ilalim, mga kabalen, yung Marilao area, ito hong tinuturo ng aking mouse pointer, ano, yung Marilao southbound area at northbound. Nakikita naman ho natin, dyan ho may pila ng mga sasakyan pero better situation ano, dahil binukas na nga ho itong apat na lanes dyan sa area na yan. Ano, at sa may Bocaue Toll Plaza naman, at maluwag din ang sitwasyon sa mga oras na ito, kabalen. At yan ho ang senaryo ano, dyan ho sa may Bocaue Toll Plaza. Silipin lang natin yung update gaya nga nung binanggit ko kanina, nakabukas na ho yung 4 lanes. Opo, ng northbound lanes yan ano, ng Marilao Interchange. Ito ho'y mas napaaga ano mga kabalen kesa ho dun sa inisyal na itinalaga o tinarget nito pong North Luzon Expressway. Kaugnay ho ito siyempre ng pagsasaayos nga nung nabanggang tulay dyan sa may Marilao Interchange ano. At kasama din ho yung ika nga yung pagre-rehab ano, kahapon eh sinara yung o nung isang araw, oo, inilagay yung mga girder ano. Pero ngayon po, eto yung anunsyo ano, basahin ko mga kabalen, maaari na hong daanan etong apat na northbound lanes ng Marilao Interchange ayon ho yan sa NLEX Corporation. Mas pinaaga po ito sa dapat sana'y original na 2-week schedule ho na pagkukumpuni. Ayan, napakagandang development naman ho yan. Bagamat bukas na ho yung lahat ng linya, may natitira pa rin pong mga steel poles ano, o steel poles dyan ho sa lugar upang mas patatagin ang konkretong pundasyon ng tulay ayon pa sa pamunuan ng expressway. Matatandaan dito nga ang March 19, nasira ho yung Marilao Interchange Bridge dahil sa pagbangga ng isang truck na lumabag ho sa regulasyon. Yan ho mga kabalen ang development dyan ho sa North Luzon Expressway. Sa mga kabalen ho natin na nakakaramdam ng matinding init ngayong araw, ano, simula na yung dry season ayon ho yan sa PAGASA. Weather forecast umaga para malaman natin ano yung yung binabantayan nating magiging lagay ng panahon mula po sa ating Weather Bureau. Narito po ang latest from DOST PAGASA.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Wednesday, March 26, 2025. Sa kasalukuyan po ay may binabantayan tayong low pressure area na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Kung makikita po natin itong green na bilog, ibig sabihin po niyan ay hindi natin inaasahan na magiging isang ganap na bagyo itong nasabing low pressure area sa ngayon. As of 3 a.m. po, huli itong namataan sa line 645 kilometers silangan ng southeastern Mindanao. At kung makikita din po natin dito sa ating latest sa satellite animation, kahit malapit po yung sentro nitong low pressure area, ay posible pa rin pong magdulot ng mga pag-ulan itong LPA sa may silangang bahagi ng Visayas, gayon din sa Mindanao. Samantalang sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, partly cloudy to cloudy conditions po inaasahan natin ngayong araw. So posible pa rin po ang mainit na panahon, especially pagdating ng tanghali. At pagdating naman po sa hapon at sa gabi, mas madalas po yung tsansa ng mga isolated o mga biglaang pagbuhos ng ulan dulot po ng mga thunderstorms. Sa mga susunod na araw, habang papalapit itong low pressure area sa ating kalupaan, ay posible pa rin po magdulot ng mga pag-ulan sa may silangang bahagi ng Kabisayaan at Mindanao, gayon din sa may Bicol region, at posible din po maapektuhan ang mga karatig na probinsya sa Visayas and Mimaropa area. Sa magiging lagay naman po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, magpapatuloy pa rin po yung maaliwalas at mainit na panahon, especially pagdating ng tanghali. Kung may mga pag-ulan man ay panandalian lamang po ito ng mga pagbuhos ng ulan na dulot po ng mga isolated na thunderstorms. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad dito po sa Luzon. Sa Laoag po ay maglalaro mula 22 hanggang 32 degrees Celsius, 15 to 25 naman para sa Baguio City. At mainit na panahon po inaasahan natin for Metro Manila at Tuguegarao, yung temperatura po ay maaaring umabot ng 34 degrees Celsius. Dito po sa Tagaytay, agwat ng temperatura ay maglalaro mula 21 hanggang 33 degrees Celsius at 24 to 31 degrees Celsius naman para sa Legazpi City.
So magiging lagay naman po ng panahon for the rest of the country dahil po sa epekto nitong low pressure area, asahan po natin ang makulimlim na panahon sa bahagi po ng Eastern Visayas, Central Visayas, Siquijor, Caraga at Davao Region. At yung mga nabanggit po na lugar ay posible pa maranasan yung mga kalat-kalat, mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Lalong-lalo po sa may bahagi ng Eastern Visayas, doble ingat po dahil posible po maranasan yung malalakas na mga pagulan mamayang hapon na posible pong magdulot ng mga pagbaha, pati na rin po yung pagguho ng lupa. Meanwhile, for the rest of the country naman po, dyan for the rest of Visayas, Mindanao at dito po sa Palawan, partly cloudy to cloudy conditions po tayo ngayong araw. At kung may mga pag-ulan man ay dulot po ito ng mga isolated na thunderstorms. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad for Palawan po ay maaring umabot ng 33 degrees Celsius for Puerto Princesa at sa Kalayaan Islands. Dito naman po sa Visayas. For Iloilo, ang agwat ng temperatura ay maglalaro mula 23 hanggang 32 degrees Celsius at 31 degrees Celsius maximum temperatures naman for Metro Cebu at sa Tacloban. For Mindanao naman, sa Zamboanga maglalaro mula 24 hanggang 33 degrees Celsius, 32 degrees Celsius maximum temperatures for Metro Davao. At sa Cagayan de Oro naman po, agwat ng temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Kahapon naman po, ayon sa ating pagtaya or sa pagtala, ay yung heat index po na naitala dito sa Metro Manila ay umabot po ng 37 hanggang 38 degrees Celsius. At yung pinakamataas naman pong naitala kahapon ay naranasan po sa Dagupan City, Pangasinan na umabot po ng 47 degrees Celsius. Sinusundan po yan ng Virac Catanduanes at Pili Camarines Sur na umabot ng 45 degrees Celsius at sinusundan naman ng Baler Aurora, San Ildefonso, Bulacan, Legazpi City, Albay at sa Butuan City, Agusan del Norte na umabot naman ng 42 degrees Celsius. Ayon naman po sa ating forecast for today, yung heat indices po dito sa Metro Manila maaaring umabot ng 38 hanggang 39 degrees Celsius at yung pinakamataas naman po ay posible pa rin maranasan sa Dagupan City, Pangasinan na maaaring umabot ng 47 degrees Celsius at sinusundan naman po yan ng San Ildefonso, Bulacan na maaaring umabot ng 43 degrees Celsius. Kaya manatili po tayong hydrated ngayong araw, mga kababayan. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning or babala sa matataas na mga pag-alon, kaya malaya pa rin makakalayag ang ating mga kababayan sa ngayong araw. Sunrise po natin ay 5:56 a.m. Sunset naman ay 6:08. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts, pati na rin po ang aming website pagasa.dost.gov.ph. At yan lamang po latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres, magandang umaga po at ingat po.
Tuloy-tuloy ho tayo mga kabalen sa ating balitaan. Narito naman ho ang latest foreign exchange rate para ho sa araw ng Martes. Ano, nagsara ho ang palitan ng piso kontra dolyar sa 57 pesos and 6 centavos. Ano, ito ho ang latest available data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Yung ibang palitan naman, narito ho ang detalye. Sige, silipin ho natin sa Japanese yen, 38 centavos. Sa UK pound, 74 pesos, 08 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos, 37 centavos. Saudi riyal, 15 pesos, 28 centavos. Ito hong dirham, 15 pesos, 60 centavos. At euro, 61 pesos, 93 centavos. Korean won, 0.39 centavos. Chinese yuan, 7 pesos, 89 centavos. Public service announcement naman ho tayo. Mawawalan ho ng supply ng tubig dyan sa may San Roque Dau 1 sa may bayan ng Lubao, Pampanga. Mamaya hong alauna ng hapon. Tatagal ho yan hanggang 4:30. Yan ho, dahil yan sa flushing activity na gagawin ng Prime Water. Sa may lungsod naman ng Mabalacat, Sitio 4, dyan ho sa 9 p.m. Ano, hanggang alas 5 ng umaga bukas. At mawawalan ho ng tubig dahil na rin sa flushing activity rin na gagawin ng Prime Water. Ayan, Hazel, paki-check anong barangay yung Sitio 4. Yan, para maging malinaw ano, sa ating mga kababayan. Ito, apektado ho yan, 9 p.m. to 5 a.m. Silipin din natin dito naman sa may Madapdap Resettlement Center. Ayan, Phase 3, 9 p.m. to 5 a.m. Hanggang bukas ho yan, mawawalan din ho ng supply ng tubig dyan sa may Madapdap Resettlement Center sa Mabalacat City. Mga kabalen, isang mabilis na patalastas lamang ho sa ating pagbabalik. Tatalakayin natin itong mga malalaking balita dito ho sa lalawigan ng Pampanga at sa buong Central Luzon. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang CLTV36 Newstream.
Nagbabalik po ang CLTV36 Newstream. Mga kabalen, ako po ang inyong lingkod, muli Justin Dizon. Ano, sa oras na ito, silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng siyudad San Fernando, Pampanga. Ito ho, ikaka-upload lamang ng ating mga kaibigan dyan ho sa City Public Order and Safety Coordinating Office, ano, o CPOSCO. Ayan, memorize ko talaga yan, wala akong kopya. Tinatanong ako ni Aisel, akala niya, "Sir, memorize mo talaga?" <laughs> Oo, memorize ko talaga. Yan ho, mga kabalen, ha, sa CPOSCO, yan ho ang sitwasyon ng trapiko. Dyan sa may ilang bahagi ng siyudad, San Fernando, tignan natin yung detalye. Dyan ho sa may MacArthur Highway, dyan ho sa may malapit sa kapilya ho ng Iglesia ni Cristo at dyan sa may High School Boulevard.
Meron na hong moderate traffic, ano? At dyan sa may High School Boulevard din, moderate to heavy traffic po ang nararanasan. Ito, as of 12:11, o kanina lamang ito, yan ho ang update mula ho sa CPOSCO, ano? Kaninang 12 minutes ago, mga kabalen, asahan ang mabigat na daloy ng trapiko dyan sa High School Boulevard, dyan ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Sa oras na ito, silipin muna ho natin yung detalye ng ilang mga malalaking balita dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Gaya na lamang ho nitong pagpoprotesta, mga kabalen, nitong ilang mga miyembro ng Manibela, Pampanga. Ito ho yung grupo ng mga driver at operator ng PUJ na nagpahiwatig ho ng kanilang saloobin kaugnay nitong opo, itong mainit na usapin ngayon, Public Transport Modernization Program o PTPM kung tawagin, mga kabalen, ano? At ito ho ay saktong natsyempohan ng ating kasamang si Joshua Mandap. Ito hong pagtitipon-tipon o yung kilos protestang ikinasa ho ng mga jeepney driver at operator na miyembro ng Manibela Pampanga. Umaga ho yan ng Martes, March 25. Kasabay ho yan ng malawakang tigil pasada sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Bagamat hindi po tuluyang naparalisa ang public transport, nagtipon pa rin ang grupo sa Barangay San Matias sa bayan ho yan ng Santo Tomas para po irehistro ang kanilang mga hinaing sa pamahalaan kaugnay ho nitong Public Transport Modernization Program o yun nga sinasabi nating PTMP. PTPM tuloy. O PTMP, ayan. Ayon ho sa kanilang presidente na si Jericho Dizon, nakakadismaya ang umano'y manipulasyon ng datos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ukol ho sa mga consolidated franchises at units. Sa panayam ho ng CLTV36 News kay Jericho Dizon, no? Sabi ho niya na sinasabi ng LTFRB 86 na nga, 86% na yung meron, pero ang katotohanan 43% lang ayon daw ho yun kay Secretary Vince Dizon. Ayan, nalilito na ako. Opo. Ay, si Justin Dizon nagbabalita tungkol kay Jericho Dizon at kay Secretary Vince Dizon. Ayan ho mga kabalen, pawang mga magagandang lalaki siguro tong mga to. <laughs> Di ba? Di ba? Okay, sige ho. Ayon ho sa kanya, Bunsod pa dito ay marami ho sa kanilang mga kasama sa trabaho, ano, sa sektor ng pamamasada ang nalagay yung kanilang hanap buhay sa alanganin. Binigyan ho ko sila ng confirmation pero para daw ho silang nakikipagpatintero, mga kabalen, ano, sa mga enforcer, lalo na ho yung mga kasama nilang namamasada sa Metro Manila, yun hong mga ibang tsuper, ano. Siyempre hindi lang naman ho ito laban, ika nga, ng mga driver operator dito ho sa probinsya, dito sa Central Luzon, kundi laban din ito, ika nga, ng mga driver operator din sa ibang mga bahagi po ng ating bansa. Ito ho yung kanilang sinasabi. Ano? Paliwanag pa ho ni Jericho Dizon, nauunawaan nila yung pangangailangan para sa modernisasyon. In fact, hindi naman daw tutol, mga kabalen, ang kanilang grupo dito ho sa ginagawang modernization program. Ang sa kanila lamang, dapat magkaroon ng isang matapat at maayos na proseso. Yung proseso umanong hindi makukurakot at hindi pakikinabangan lamang ng mga nasa posisyon at ng mga ibang ika nga namumuno. Panawagan po nila sa LTFRB at sa LTO, sa DOTR, eto mga kabalen, ano, bigyan pa sila ng 5 taon na rehistro at prangkisa para ika nga mas tumagal yung kanilang transition period bago ho sila tuluyang magretiro sa kalsada ito hong kanilang mga traditional jeep kung tawagin. Ano. Una na pong sinabi ng LTFRB, mga kabalen, na yung 43%, ito ho yung datos ng nakakumpleto ng mga requirements. Doon ho sa 86%, ito ho yung total na nag-apply. Ayon ho sa LTFRB, yung 86%, ito ho yung mga nag-apply para sa consolidated franchise out of the total 100% o yung total population ho ng mga jeepney driver at operator. Ano? Pero sa bilang ding iyon, 43% pa lamang itong nakukumpleto. Yan ho yung naging pahayag naman ng LTFRB. Na nakatakda hong suriin ng DOTR, mga kabalen, ng datos ng LTFRB ngayon hong araw para bigyang linaw nga itong usap-usapan, ano, ukol sa di umano'y manipulasyon ng dokumento o ng datos kaugnay ng Public Transport Modernization Program.
Ilan hong mga duck raiser, ano, nasa 1,000 ho na mag-iitik sa bayan ho ng Candaba, Pampanga at sa San Luis ang nabigyan ho ng ayuda mula sa pambansang pamahalaan. Narito po ang detalyeng yan sa ulat ho ni Liana Canilao.
Sa kauna-unahang pagkakataon, nagbigay ang Department. Karaniwan ng nagbibigay ng ayuda ang gobyerno sa mga magsasaka, estudyante, solo parents at indigent citizen. Pero sa kauna-unahang pagkakataon, nagbigay ang Department of Agriculture o DA ng tulong para sa duck raising industry. Aabot sa 1,000 duck raisers mula sa Candaba at San Luis, Pampanga ang nabigyan ng feed subsidy sa tulong ni 4th District Representative Anna York Bondoc. Ipinamahagi ito nitong Lunes, March 24 sa Barangay Bahay Pare, Candaba.
So, tinanong ko po during our congressional hearings because you provide a lot of services sa mga rice farmers. So, ano po ang naging tulong po ng gobyerno sa ating po mga duck raisers? Ang sagot, so sabi ko, kung number 1 na po sa Pilipinas, zero ang tulong, ano kaya naitulong nila sa number 20? Mas lalo pa po sila grabe. So sabi ko, if we want this industry to seriously grow, we need to invest government time, effort, funding, knowledge, research, education, lahat na. And in fairness naman po sa ating DA, umaksyon naman po yung livestock group nila at saka po yung ating regional director. I would like to publicly thank Director Lapus, our assistant regional director, and Sir Hill na talaga pong sila po ang naglakad nito.
Kasunod nito, kinilala ni Secretary Francisco Tiu Laurel Jr.
Yan ho mga kabalen, inyong narinig. At hong pahayag nitong kongresista Anna York Bondoc dyan ho sa 4th District ng Pampanga, kaugnay nga nitong ayudang ipinagkaloob sa kanyang mga constituents, ano? At ito hong pondong ito itong tulong ito inaasahan pong higit na magpapalago sa industriya ho ng pag-iitik dyan ho sa bayan ng Candaba, Pampanga. Mga kabalen, sinesenyasan na ako ni Pareng Mike. Ako ay magpapaalam na. Maraming maraming salamat sa pagtutok dito sa CLTV36 Newstream. At mamaya hong alas 3, samahan natin si Binibining Sonia P. Soto para sa isa pang episode ng Plataforma 2025 kung saan tutulungan ho tayong magsuri sa mga kandidatong nais maupo sa iba't ibang pwesto sa gobyerno sa darating na Mayo 12 ngayong taon.
Yan ho ang mga latest. Like and share, follow lamang ang ating social media pages para ho sa iba pang detalye, iba pang balita tungkol sa lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Muli ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV36 Newsstream. Maraming, maraming salamat po.